Ang Japanese ghost hunters na sina Tomo at Hiro ay nakatanggap ng mensahe mula sa isa sa kanilang mga viewers na sinubukan di umanong maglibot ng gabi sa isang abandonadong ospital sa Japan kasama ang kanyang grupo. Ayon sa kwento nito, noong una ay wala naman silang nakikita o nararamdamang kakaiba. Pero matapos nilang makakita ng mga kakaibang graffiti o painting sa pader, ay doon na nagumpisa ang mga kakaibang pangyayari, dahilan para sila ay magpanik at agad na lumabas ng ospital. Ang ospital na ito ay sinasabing 50 years nang abandonado matapos itong ipasara sa di malaman dahilan, at mula noon ay kinilala na ito bilang isang haunted spot at sinubukan niyang mag-imbestiga nina Tomo at Hiro. Subalit sa di inaasahang pagkakataon ay bigla na lang sumama ang pakiramdam ni Tomo, kung kaya't nagdesisyon ang dalawa na hindi na muna ituloy ang investigasyon. Sa sumunod na gabi naman, habang nagpapagaling pa si Tomo, ay nagpasya si Hiro na mag-isa na lamang na mag-imbestiga sa loob ng abandonadong ospital.
Nagumpisang makarinig si Hiro ng mga boses at mga yabag ng tila isang tao. At mula sa bahaging ito ay napansin naman ng kanilang mga viewers ang tila isang puting imahe na hindi naman nakita ni Hiro ng mga oras na ito.
Habang nasa ikatlong palapag si Hiro, ay doon na siya nagumpisang makakita ng mga kakaibang drawing sa pader na siyang tinutukoy ng kanilang viewer. At sa kanyang pagpasok sa loob ng kwartong ito, ay nakakita siya ng isang kahoy na ayon kay Hiro ay isa di umanong sotoba o isang kahoy na inilalagay sa tabi ng puntod ng isang taong namayapa. Maya-maya pa ay bigla na lang namatay ang kanyang ilaw at maririnig ang boses ng isang babae, dahilan para mapatakbo palabas ng kwarto si Hiro at tapusin ang kanyang investigasyon. Makalipas ang ilang araw ay nakapagpahinga na si Tomo at muling bumalik ang dalawa sa abandonadong ospital.
ヒロ君、ヒロ君。
え、何
なんか音聞こえたよ。何の音か分かんなかったけど。ヒールカツンカツンみたいな足音聞こえた。
え、全然聞こえなかった。ヒール？
うんうん。階段じゃない。ヒロ君、ヒロ君、ヒロ君。いや、なんか、女の人の悲鳴？女の人の甲高い悲鳴みたいな。
今？
ちょっと、ヒロ君、全然聞こえてない。
本当に言ったら全然聞こえてない。
ヒールの音とかも。いや、今、聞こえた聞こえた。
本当に言ったらどっから？
2階だと。うん。多分こっち側だよ。
え、動物の音とかじゃない？
いや、違う違う違う。完全に女の人の声だと。
いないよ。すいません。
いやいや、ヒロ君、今、返事してた。いや、聞こえた聞こえた。
本当に？
本当に本当に。普通に返事してた。ヒロ君が、すいませんっつったのに、答えるように、はーいって。
入って。え、何にも、マジで本当に全然聞こえてないって。
聞こえてない？聞こえてない？ヒロ君。マジ？
Kapansin-pansin sa bahaging ito na may mga naririnig si Tomo na hindi naman naririnig ni Hiro at hindi din naire-record ng kanilang mga kamera. Pero nagpatuloy lang sila sa kanilang investigasyon at nagdesisyon na maghiwalay.
なんか女の人の声とかめっちゃ聞こえるから、本当ここ相性悪いんだろうなって思いますね。ここは何だろう、ボイラー室なのかな。
ちょっと待って待って待って。えちょっと、今、完全に足音じゃない。いやいやいやいやいやいや。なんかね、ずっと追いかけられてる気がするんだよな。追いかけられてるっていうか、足音がね、めっちゃ聞こえるし、女の人の声も聞こえるし。体調悪いんだけどさ。まあやらなあかんっていう気持ちになっちゃってる。いや、ここね、完全にいる。いると思う。わわわわわわ。いると思うんですよ。いる。
どうしたどうしたどうしたどうしたどうした。
では、やばい、やばい。
え、どうした。何、どうした。
出た。
出た方がいい？行くか。
出てから。
いや、まあまあ、わかったわかった。大丈夫ですか？とりあえず。大丈夫、体調は？
Nagumpisa nang makaramdam si Tomo na tila ba may sumusunod sa kanya at mukhang hindi nga siya nagkakamali dahil sa bahaging ito ay makikita mula sa kanyang likuran ang tila isang babae. Hindi ito nakita ni Tomo ng mga oras na ito at sa kanyang pagpasok sa loob ng isang banyo ay narinig niya ang boses ng isang babae na nagsasalita at tumatawa. Dito na napatakbo si Tomo at nagpa siyang tapusin ang kanilang investigasyon. Pero di pa siya nagtatapos dahil matapos na mai-upload ang video ito sa YouTube, ilan sa kanilang mga viewers ang may napansing kakaiba mula sa umpisa ng kanilang unang pagbisita sa ospital bago sumama ang pakiramdam ni Tomo. Narito ang video at pagmasdan mo ito ng mabuti.
Mula sa bidyong ito habang ipinapakita ng dalawa ang abandonadong ospital, makikita mula sa entrance nito ang isang itim na figura na animo isang babae na katulad sa nakuha ng ito ni Tomo. Ilang ulit pa na nadaanan at nakuhanan ng dalawa ang entrance na ito ng ospital. Pero sa mga bidyong ito ay wala ka namang makikitang anumang bagay o itim na figura. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Tomo at Hiro ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong ospital na ito. Isa nga kayang multo ang nagpakita sa bidyong ito? Kayo, ano sa palagay nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangking magpakilala at mula naman di umano ito sa bansang Indonesia. Nakuha ng isang pamilya isang gabi habang sila ay nasa parke. Mula sa maikling bidyong ito, makikita mula sa itaas ng baras na ito ang tila isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan ang nakaupo at nakaharap sa pamilya. Ayon sa ating sender, wala di umanong kamalay-malay ang pamilya na nang mga oras na ito ay meron palang nagmamasid sa kanila dahil wala naman di umano silang nakikitang ganito nung gabing sila ay nasa parke. Pero isa nga kaya itong multo? Kayo na ang bahalang humusga. Ang bidyong ito naman ay kuha ng isang grupo ng mga mangingisda na nagpasyang magpalipas ng gabi sa gitna ng isang kagubatan sa Portugal. Pero hindi nila inaasahan na meron palang mangyayari na magpapakilabot sa kanila nung gabing ito.
เฮ้ยมาได้ไง อ่ะมานี่ก่อนพอดีเลยผมไม่ได้แหกปากมึงไม่แหกปากเฮ้ย
Mula sa bidyong ito maririnig ang tila malalakas na sigaw o tunog ng isang hindi matukoy na nilalang o tao na gumising at nagpakilabot sa grupo nung gabing ito. Ayon sa grupo ay hindi na sila nakatulog buong gabi at naghintay na lang sila na sumikat ang araw. At sa tingin nila ay hindi ito isang uri ng hayop dahil pamilyar naman sila sa tunog ng mga hayop sa gubat na ito at kakaiba di umano ang isang ito. Pero kayo, ano sa tingin nyo ang narinig nila ng mga oras na ito? Para sa kaalaman ng lahat, ang ating Facebook page na may 119,000 followers ay nahack nitong May 28, 2024 at bigo ako na mabawi pa ito kahit nakailang email na ako at contact sa support ng Meta. Kaya naman nagdesisyon ako na gumawa na lang ng panibagong page at iiwan ko na lang ang link sa description ng video ito. Hinihikayat ko din ang lahat ng nakafollow sa Facebook page na ito na mag-unfollow at i-follow na lang ang ating bagong Facebook page nang sa gayon ay hindi na ito mapakinabangan pa ng hacker. At para mas maipakalat pa natin ang impormasyong ito, ay gusto kong i-screenshot nyo ito at i-comment sa nahack nating Facebook page. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong lahat. Ang Italian Ghost Hunters na sina Paolo at Debbie na may-ari ng YouTube channel na PITO Paranormal Investigations Team kasama ang dalawa nilang cameraman ay nag-imbestiga sa isang lumang kastilyo sa Italy na sinasabing itinayo mula pa noong 1300s na sa kasalukuyang panahon ay pinaniniwalaang haunted. Kaya naman sinubukan ng grupo na mag-imbestiga dito para alamin kung may katotohanan nga ba ang mga kwentong ito.
È molto forte. Cos'era?
Cos'era?
Un fischio, nitido.
Di là, di là, di là. Jack?
Madonna!
L'avete sentita?
È entrata nell'orecchio.
Era dritto perché io stavo proprio guardando di là.
Cos'era? Che cazzo era, ma ragazzi?
Chi è che sta parlando? Era dritto perché io stavo proprio... Era dritto perché io stavo proprio...
Raga.
Ma ragazzi!
Raga, c'è una voce! Raga, mi sto cagando addosso.
Ma
Però spiegatemi, è una voce o è qualcosa che si sta muovendo?
È una voce, Paolo, è una voce di donna. Chiara, l'ho proprio sentita, nitida.
Questo erano dei passi, eh?
Forse dei passi, bravo. Perché hai detto sala? Cosa?
Orbs, enorme.
Ah, aiuto.
Ma proprio dalle scale, tra l'altro.
Sei là?
È vero, l'ho sentito anch'io.
Orbs.
Rispettare.
Orbs di nuovo nella stessa identica posizione di prima.
Posso vedere.
È la padrona del castello?
Nagumpisa na agad makarinig ang grupo ng mga boses ng tila isang babae at nagumpisa na rin makuhanan ng kanilang mga kameraman ang tila mga orbs sa paligid ng kastilyo.
Catene. Catene.
Bravo, tipo. Catene.
Cattivo. E fa freddi.
È freddo?
Raga, raga, è appena passata qua vicino a me a Davide.
Eh?
È qua.
Ma come?
È qua. Perché c'è un vento freddissimo.
Sì. Freddissimo.
E gelido. È qua.
Ok.
Occhio.
Cosa cazzo era?
Oh. L'hai sentito, Davide? Occhio. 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 Una voce.
Narinig ng grupo ang pagkalansing ng isang kadena at muli nilang narinig ang boses ng isang babae na nagsasabing prete na sa Tagalog ay nangangahulugang pare.
Puoi dirci chi sei? Cosa hai detto?
Ave. Sei un uomo?
Donna.
Donna?
E riesci a dirci il tuo nome?
Di chi era questa stanza? Cos'era?
Musica.
Ce lo puoi dire chi è l'uomo cattivo? Noi vogliamo sapere questo. Chi è l'uomo cattivo?
Io l'ho capita, ma non mi esprimo.
Vai, dillo, dillo, dillo.
Aspetta, chi è l'uomo cattivo? Lo sento?
Paolo, io credo che qua sia arrivata un'entità malvagia.
Vero?
Lascialo stare, ha detto.
Lascialo stare.
C'è entrato un...
Nagsagawa ang grupo ng Spirit Box Session at mula dito ay nakatanggap naman sila ng mga salita na animoy nakikipag-usap sa kanila ang mga espiritu na nasa paligid ng kastilyo.
Posizionato.
Bene, e mettiamo una videocamera fissa.
Qua.
Perché io la voglio beccare.
Anche. Assolutamente.
La voglio...
Oh!
Oh, ragazzi, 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 ragazzi.
Brividissimo.
Ok, molto bene, molto bene. Continuiamo il giro e lasciamo la telecamera qua.
Sì. Lei è stato qua. Cosa? Cosa sta facendo?
Raga, c'è ho filmato. Io, raga, l'ho filmato. Raga, sono disposto, raga, sono disposto a stoppare adesso la videocamera e filmare. C'è qualcuno di nero. C'è qualcuno di nero.
Strumento
Raga, è passato qualcuno, è passato qualcuno, è passato qualcuno. C'è qualcuno, c'è qualcuno, c'è qualcuno. Raga, l'ho filmato. Raga.
Nag-set up si Paolo ng REM pod sa dulo ng hallway na ito. Natutunog lang kung sakali man na may lalapit at hahawak sa antena nito. At maya-maya pa nga ay bigla na lang tumunog ang REM pod. Yun ay kahit makikita naman sa video ito na wala namang lumalapit dito. Matapos ito, ilang minuto pa ang lumipas ay nahagip na ng kamera ni Paolo ang pagdaan ng isang anino o itim na figura. Agad-agad naman na tumakbo si Paolo sa lugar kung saan ito nagtungo, pero wala na ito roon at hindi na ito muli pang nagpakita sa kanila. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na nakuhanan ng grupo ay mga patunay na totoong haunted ang lumang kastilyong ito. Isa nga kayang multong nagpakita at nakuhanan ni Paolo sa bahaging ito. Kayo, ano sa tingin nyo?
Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At kuha naman di umano ang bidyong ito ng isang lalaki sa isang probinsya dito sa atin sa Pilipinas. At ayon sa kanya ay nakuhanan di umano sa bidyong ito ang isang aswang. Mula sa maikling bidyong ito ay nakuhanan ng lalaki mula sa itaas ng punong ito ang animoy isang babae na may mahabang itim na buhok at maputlang kulay na para bang alam din niya na siya ay kinukuhanan ng lalaki. Wala na akong iba pang nakuhang impormasyon tungkol sa bidyong ito at tumanggi rin ang ating sender na pangalanan ng lugar kung saan ito nakuhanan. Pero isa nga kaya itong aswang? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong opinion. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Cindy Villanueva. At mula naman di umano ang bidyong ito sa isang TikTok user na napansin kakaiba ang kinikilos ng kanyang anak na babae, kung kaya't naisipan niya itong kuhanan ng video.
Dylan. What in the world? Dylan, what are you doing? Dylan, stop, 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 stop. Dylan, stop. Dylan, stop!
Mula sa bidyong ito makikita ang kanyang anak na babae na nakaharap sa kanyang manika. Nakapansin-pansin sa bidyong ito na tila ba gumagalaw din. At nang humarap na ang kanyang anak sa kanya, ay tila ba humarap din sa kanya ang manika.
Dylan. What in the world?
At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam muna sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat!
Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat.